Dito lang sa babaw yung may bato-bato, Father, eh.
Ha?
<laughs> Father, hiningal.
Makunat eh na.
Makunat yan na mabato.
Tambak talaga yun.
Pati ang pari namin tumulong na. Tumulong ng magpiko. Mag-asarol. Malapit na, Father. Konting kembot na lang.
Patagal sa akin eh.
Yan ang nagpatagal talaga. Madaling maglatag ng bricks. Napakahirap maano. Mabato. Na makunat yung lupa. <laughs> Exercise. <laughs> Hiningal.
Kung salang na-force lang nila, no? Na dapat hindi dito yung mga poste nila.
Yun nga eh.
No? Salang nakita na lang nila.
Gitna.
Doon sa kabila doon, nasa gitna yung poste, tapos may daan na ganyan.
O ganun, Father. Pati dito sa daanan na nag-widening dito, ano, nasa gitna.
Kabila. Pero sabi ni Mayor, mga ilang taon lang.